Nabasa ako, guys. Kasi nakalimutan ko nagdala ng payong. Ang haba pa naman ng lakaran. Nabasa ako. Ginagawa kasi yung mall sa White Sand. Tapos naligaw pa ako. Oh my God. Hindi ko alam kung saan ako lulusot. Kasi nag-iba. Nag-iba yung, yung ano, yung way tsaka yung maraming ginagawa, guys. Ay naku, hindi ready, excited. <laughs> Gagala pag may time. Ayan, nabasa ako. Umuulan kasi. Ayan. Waiting bus. Malapit naman na eh. Kaso, lakarin ko na lang. Konti lang naman yung ulan. Kasi, ilan, ano na lang, kanto. Lakarin ko na lang. Huwag lang lumakas yung ulan. Nag-iba kasi yung ano dito. Naligaw ako, guys. Kasi last contour dito eh, twenty twenty-two. Bali, wala pang two years. Ang daming pinag-iba, ang daming ginagawang building. Tapos, nag-iba-iba yung mga bus. Tapos, yung bus ng condo na pupuntahan ko sa dati kong work noon. Papasyal ako doon. Sa Elias Green. Sarado. Hindi ko na alam kung saan yung mga shuttle bus. Mamaya ko pa malalaman. Buti hindi na masyadong umuulan. Kanina ang lakas, grabe. Ayan, mag-walk-walk. Samahan niyo ako mamasyal. At pupunta ako sa family friend. Ayan, magka-cross ako sa green light. Walk, walk, walk. <laughs> Nakakatawa ako, guys. Naligaw ba?
Parang dito ako sa Singapore. Naalala ko lahat. I remind me last time na nag-L S ako, patago. Sa mga kaibigan, kaibigan pa rin ngayon. Sa, sa Y T World, thank you so much. Maria Irma, Timmy Peralca, Dino Cadano, Boss M B, Kevin Adamas, sino pa? Si Lover Faith, I miss you, Lover Faith, and Jeline, Jeline Official Vlog, Margie T V, sa lahat-lahat ng mga bago kong friends sa Y T Wars, thank you so much, much sa uh, support. Ayan na yung alaala ko dito sa Singapore sa pag-Y T. I remember all. <laughs> Kasi yung pamangkin ko, labas niya bukas. Ako sabi, pasyal-pasyal pag may time. Nakasa, nakahanda na yung umbrella. Nakalimutan ko pang ilagay sa bag ko. Nasa may pintuan na. Excited kasi. Kasi maliwanag kanina, hindi man madilim. Bigla bang umulan? Hindi nga ako nakakuha ng, ng pelikula sa tren. Thank you sa pag... Mamaya pagbalik ko, kina Michelle dun ako magkukuha. Ayan, dati dito lang ako nag walk and walk, go to market, jogging every morning. Ayan, dun oh. Dun ang way. Nung nagja-jogging ako. Ah, thank you Lord. Kahit ah, ano, nababalikan ko pa rin yung pinagtrabahuan ko dati, yung sixteen years ako sa Singapore. At least, nakakapag-tour kahit paano na libre. Ayan, dun ako nagja-jogging. Yung way na yun, dun papasok. Ayan, malapit na. Samahan niyo ako, guys. Sana wag na lumakas yung ulan. Ganyan-ganyan na lang. Wala pa naman akong dalang damit. Kundi itong suot ko.
I go to family friend here in Elias Green. Ayan, dyan ako nagja-jogging noon sa loob dyan. Doon sa loob. Pag may time ako mamaya, pupunta ako ko another pasyal. Hindi naman ako makapasyal na ako. Hindi kasi tinutulungan ko yung pamangkin ko. Ayan, I remember this place. Oh, may ibon pa. Same pa rin yung dance. Same pa rin yung... Dati maganda yung mga halaman dito. Maraming flowers. Ngayon, walang flowers. Walang bunga yung mabolo. Kung makikita nyo yung mga pelikula ko nung nandito ako sa Singapore, naulit ngayon. Thank you, my charity viewers, my friends in Y T. Thank you so much. Please like, comment, and subscribe. Thank you so much. It's nice flowers. See? Ganda. Cute ng flowers. Dati yung friend ko isa dito. Dito siya. Si Marina Navarrete. Dati dyan siya. Dyan siya house. Ngayon, nag-for good na. For good with a happy family. Alaga ng apo. Mega love shout out to everyone. Ano kaya nasa lubong ko ngayon? Tignan niyo, sarado. How come I pass the other side? My goodness. Ang hirap talaga. Tignan mo. It's lucky day ba? Doon sa kabila ako dadaan. Sarado pala to. Hindi ko napansin. Wala kasing ano. Siguro ginagawa. Ay naku, babalik ako dun sa kabila. I waste my time. Naghihintay na yung mga... Babalik ako doon. <laughs> I'm so funny. I go back the another side because no more, no way this. Oh no. Ginagawa pala, hindi ko nabasa. Tumuloy-tuloy pa ako.
Hindi ko nabasa yung karatula. May gulay. Ito, this way. Ay, wrong, wrong side. Now it's correct now. Cannot I see the... Ay, nako. Nagmamadali kasi. Ayan, nagmamadali. Lalo tumagal. Okay, cut the grass. Cut the grass. Yan, dito kami nagja-jogging dati. Tapos sa Pasir Ris, sa uh, yung sa tabing dagat. Sarap dun. Balikan ko yung pag ano, pag lumabas ako uli. Pinawisan ako, guys. <laughs> Naligo ako sa pawis. Buti is not raining anymore. Oh, what's that? It's not raining anymore. Thank you, Lord. Diba? Oo. You know, ginagawa pala kaya nakasarado. Ginagawa siya. Guys! Oh no, the Elias bus is there. Hindi ko siya na-catch up. Di bali, at least andito na rin ako. Hindi ka. Mamaya ako malalaman kung saan siya nakapark. Ayun na. Ayun yung dati kong amo, you know. Eighth floor. Daanan ko. Ayun, yung dati kong work. Sa eighth floor. I remember. Ayan, dito na ako sa Elias Green. Thank you so much. Bye-bye.